Sa isang bagong pahayag, ipinahayag ni Angelica Panganiban ang kanyang saloobin tungkol sa relasyon nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Sa kabila ng mga lumalabas na chismis na nagsasabing may espesyal na relasyon sa pagitan ng dalawa, iginiit ni Angelica na ang kanilang koneksyon ay malalim na pagkakaibigan lamang. Ayon kay Angelica, hindi totoo ang mga spekulasyon na may romantikong ugnayan sina Kim at Paulo. Sa halip, binigyang diin niya na ang kanilang relasyon ay nakaugat sa kanilang propesyonal na trabaho at mutual na respeto sa isa't isa. Sa mga nag-aalangan sa estado ng kanilang relasyon, binigyan ni Angelica ng liwanag ang mga haka-haka at pinanatiling malinaw ang kanilang tunay na pagkakaibigan. Sinabi rin ni Angelica na mahalaga ang pag-unawa sa konteksto ng kanilang relasyon, lalo na sa pagbuo ng kanilang mga proyekto sa industriya. Ang kanilang magandang samahan ay nagpapakita ng suporta at pagkakaisa sa loob ng kanilang propesyonal na mundo.